For today's video ay nag-crave nga kami ng dinuguan, kaya ano pang dapat gawin? Syempre kapag nag-crave, di ba dapat lulutuin? Eto na nga mga B, nakabili kami ng bituka ng baboy sa may palengke. And ayan, syempre make sure din natin na malinis siya. Ayan, so dodoblehin natin siya ng linis. Ayan, babara natin siya ng asin. Imekos-mekos natin siya, laban natin siya sa asin at saka sa suka para matanggal yung extrang lansa. Kasi di ba mga B, kapag naman sa palengke, eh minsan hindi naman natin sure kung nadadapuan ba sila ng mga langaw, ganyan, na lumilipad-lipad, ang mga feeling butterfly, ganon. So after nga natin siyang linisan ng mabuti, ipapakulo pa natin siya or ilalaga pa natin siya. So i-prepare na natin ng bawang, maglagay din tayo dito ng sibuyas. Ayan, so maglalagay din tayo dito ng konting asin and konting betchin at konting paminta. Konti-konti lang. So pakuluan nyo na nga, pero wag nyo naman siyang i-overcook mga B. I-drain nyo na at hiwa-hiwain nyo na siya. So alam nyo na ang dapat gawin, hindi ko na kailangan pang ipakita. So inuna ko nga dito igisa itong taba ng baboy para makapagmantika pa siya. So kapag lumabas na ng konti yung mantika nung taba ng baboy, ay dagdag na nga natin tong bituka. Ito nga bituka ay sinangkutsa ko lang ng konti and then ihinalo ko na yung karne ng baboy. So kahit na ano naman dyan ang mauna, B, pwede rin naman yung karne bago yung bituka o yung bituka muna bago yung karne. Wala namang problema kasi parehas lang din naman yan na maghahalo-halo din naman sa tiyan mo yan kapag kinain mo na. Syempre maglalagay na din tayo dito ng pampalasa. Ayan, magic sarap baka naman. So maglalagay tayo ng konting magic sarap and then uh, paminta. Lagyan nyo na rin yan, B, ng asin. Ayan. So kapag ganito na siya, ayan, after hundred years, medyo malutong-lutong na guys. Kapag gusto niyo ng crispy dinuguan, itong karne na to, ayan, pag ganyan na siya ka-brown, pwede na siyang hanguin. And kung gusto niyo naman na mas crispy pa siya, and talagang tumagal ang pagiging crispy niya, eh, i-double fry niyo siya, mas okay yon. Pero ito nga ay dried dinuguan, so hindi ko na siya kailangan i-set aside. So hinayaan ko lang na ganyan siya. Ayan, so iginasa ko na siya ng bawang and sibuyas. Ayan, tapos ihahalo na natin ngayon yung dugo. Guys, itong dugo na nabili namin, medyo for me, hindi siya masyadong okay kasi ang dami nilang hinalo na tubig and kukunti lang yung dugo. So, dalawang plastic naman yun. So, ganyan. Sobrang daming dugo. Kaya ano, kumbaga, maraming dugo na may tubig, ganun. Kaya, alam niyo yun, ang tagal ko siyang pinakulo ng pinakulo and na-dry, ganun. Tapos, ayan, naglagay na nga din pala ako dyan ng suka. And then, kapag kalalagay nyo pala ng suka, mga bi, huwag nyo siya agad hahaluin. Ayan, so, hayaan nyo muna siyang kumulo ng kumulo. And then, ito na yung finished product natin. So, timplahan nyo na lang siya. Alam nyo na yan. Nakalagay na lahat dyan sa video yung mga ingredients na nilagay. And hayaan nyo lang siya mag-dry and halu-haluin nyo lang siya mabuti. So, ayan ang mga bio finished product. Super duper sarap. Dami ko nakain. So, yun lang for today's video. Pa-follow naman dyan. Love you!